Magandang gabi sa buong Filipino community dito sa Qatar. Kami ay nagbabalik ang inyong Filipino Correspondent News Program from QatarDay. Ako si Darlene Regis, nag-uulat. So pag-usapan natin, mga kabayan, ngayon ang issue tungkol sa tupong natagpuan na isang sanggol na iniwan sa Hamad Airport dahil ang mga magulang nito ay natukoy na. Ayon sa Qatar government, natukoy na nila ang mga magulang ng sanggol na inabandona last month lamang sa Hamad International Airport. So ayon sa public prosecutors, ang ina ng sanggol ay nagmula sa isang Asian country at hindi binanggit kung saang bansa mismo ito. So subalit, siya ay nakaalis na ng Qatar pagkatapos iniwan ang infant. Dagdag pa ng mga otoridad na tinutugis na nila ito. Sa pamamagitan ng isang DNA test, nakumpirma ng kinauukulan ang isang Asian na lalaki na siyang ama ng sanggol. Iniulat ng public prosecutor na ang ama at ina ng sanggol ay from Asian countries. So ayon din sa prosecutor, haharap sa 15 years na pagkakulong ang fugitive na idineklara nilang isang convict. Ayon sa Capital Security Department, ang infant ay natagpuan sa isang plastic bag sa loob ng trash can ng isa sa mga toilet sa departures lounge ng Hamad International Airport. So agad naman siyang binigyan ng medical attention at inilipat sa isa sa mga child care centers sa Qatar. Ginampanan ng airport security ang kanilang legal duty sa paghahanap ng mga perpetrator. Subalit, ang ilang mga employees ay nag-violate sa procedures. Ipinatawag umano nito ang female medical staff sa airport upang magsagawa ng external examination sa female passengers. So yun po, mga kabayan, bago pinayagan ng mga pasahero na umalis for their destination. So nagkaroon po ng isang examination kung saan may na-violate ang ilang mga staff. So haharap sa criminal prosecution ang nagsagawa ng violation na ito. Napag-alaman na ang ina ng sanggol who holds the nationality of an Asian country ay mayroong relasyon sa isang lalaking galing din sa Asian country. And this relationship resulted in the infant that was found. So habang papaalis ng Qatar, ang ina ng newborn infant, tinapon niya ito sa trash can. So yung pong sanggol, newborn infant lamang, ay tinapon ng kanyang ina sa trash can sa isang toilet ng departures lounge sa airport and boarded the plane to her destination. So nakaalis na po ang ina pagkatapos ng ginawa niya. So aminado ang lalaki na meron siyang relasyon sa ina ng sanggol. Bagkus, pinadalan pa siya ng message nito with a photo of the newborn infant immediately after her birth. So kapapanganak lamang, nagpadala ng photo po itong ina ng sanggol sa kanyang may karelasyon. So yun po, aminado po ang lalaki at may mensahe pa nga ito na itinapon niya ang sanggol at umalis ng bansa.
So identical ang DNA results ng dalawa sa sanggol. Ang pagtangkang pagpatay sa newborn infant immediately after her birth ay isa sa mga most heinous crimes against human values at punishable under the Qatari Penal Code. So yung pong may maximum penalty of 15 years na pagkabilanggo. Ayon sa public prosecution, they are taking the appropriate legal action para arestuhin ito. Yung pong Qatar law para sa mga buntis na babae na hindi pa ikinasal, ito po ang pangalawang paksa na ating bibigyan po ng kaliwanagan kung ano po ito pong under Qatari law, a woman must be married to give birth in Qatar. So bawal po yung pong hindi pa ikinakasal na manganak dito. So it is illegal for an unmarried woman to be pregnant in Qatar. Kapag mahuli yung pong isang single na babae na buntis, siya ay makukulong at ipapadeport at maaari ding humarap sa physical punishment o yung lashings na tinatawag, yung pong nilalatigo in some extreme circumstances. So yung pong mga babae na hindi pa ikinasal and yung pong find themselves pregnant, yung pong napag-alaman nila na buntis sila habang nakatira sa Qatar ay dapat magplanong umuwi o magpunta sa ibang bansa. Dahil ang marriage certificate ay kinakailangan para magkaroon ng access sa maternity care. So yun po, hahanapan kayo ng marriage certificate. So kahit kung magpapakasal kapag nabuntis dito ay hindi din pinapayagan. So ang babaeng buntis, subalit hindi pa ikinasal na aalis ng Qatar, ay maaari ding magkaproblema kapag babalik ng Qatar after manganak. At according to Qatar Law Number 11 of 2004 issuing the Penal Code, kung sino man ang manakit o umatake sa isang buntis and the assault causes miscarriage, yung pong nakukunan, ito ay dahil sa nasabing pag-atake, shall be punished with imprisonment for up to 10 years sa kulungan. Kung sino man ang may intensyon na mag-abort para sa isang pregnant woman by any means causing abortion, ay makukulong ng up to 7 years. So at maaari itong tumagal ng 10 years kapag walang permiso mula sa buntis na babae. So may nagsadyang i-abort po ng walang permission para sa yung pong sa buntis. Yung pong abortion ay sinagawa ng isang doctor, surgeon, pharmacist, midwife, or kahit sinong nagtatrabaho related to medicine or pharmacy. So kahit sinong babae din na uminom ng gamot para makunan ay makukulong ng up to 3 years. So meron pong mga mahalagang dokumento para sa mga workers sa Qatar. O, dahil po tayo mga OFW, mahalaga din na malaman natin ito, yung pong mga karapatan natin tungkol sa mga important documents bilang manggagawa. Dahil marami po kaming natatanggap na mga inquiries mula sa mga kabayan natin. So dapat po bang tayo ang magbayad ng QID, renewal, o pag-issue ng QID, yung din pong passport, ano po yung Batas para dito dahil kinukuha ng employer. So ito po ay bibigyan ng clarification ng International Labor Organization. So ayon po dito sa ILO, kung ikaw ay isang manggagawa sa Qatar, merong mga mahalagang dokumento na dapat niyong pag-ingatan. So panoorin niyo ang video na ito na ibinabahagi ng ILO para sa kaalaman ng lahat. So ito po ay karapatan natin at marami pa pong mga video ang ILO na ibinahagi para sa ating kaalaman. Maaaring kakailanganin ng inyong employer ang inyong passport para issuean kayo o i-renew ang inyong Qatar ID card. Subalit, under Qatari law, meron kayong karapatan para itago ang inyong passport at dapat itong ibalik ng inyong employer kapag makumpleto na yung pong paperwork para dito. So, pwede po kunin ng employer niyo yung passport. So, manatili sa kanila hanggang ma-issuean kayo ng QID. Subalit, pagdating na ng QID niyo, maaari niyo pong kunin ang inyong passport dahil may karapatan po kayo nito. So, katungkulan ng inyong employer na ikaw ay ma-issue ng Qatar ID card. So, dapat po responsibility niya na bigyan kayo ng QID card. Hindi ka dapat hingan ng bayad para dito. At dapat niya itong i-renew kapag ito ay mag-expire. Dahil ikaw ay sasahuran once a month sa inyong bank account, dapat ka ring bigyan ng ATM card para i-withdraw ang iyong sahod. So, hindi dapat itong itago ng inyong employer. Ingatan ito at huwag ibahagi ang code o ipakita ito sa kahit sino. So, dapat kang makatanggap ng kopya ng iyong kontrata, yung pong employment contract na pinirmahan niyong dalawa ng inyong employer. At dapat ka ring bigyan ng hospital card ng walang bayad upang ikaw ay makatanggap ng medical treatment. So, ito ang mga documents na dapat meron ka. Dapat ka ring bigyan ng inyong employer ng safe storage para dito, kung saan niyo po ito pwedeng itago. Pwede din yun dapat katungkulan ng employer niyo. Kapag kailangan mo ng karagdagang impormasyon, tumawag sa Ministry of Administrative Development, Labor and Social Affairs. So, yung po nakikita niyo yung hotline dyan sa video, kanina nang pinakita, 16008. Tandaan na meron kayong karapatan at nariyan ang ministry para kayo ay gabayan. At dito nagtatapos ang aming programa ngayon. Kung meron kayong mga katanungan o gustong isuggest na mga topics o mga mahalagang impormasyon na makakatulong sa mga OFW, sa mga Filipino sa Qatar, mag-comment lamang sa video na ito. So nung isang araw, may nag-comment po regarding sa meron bang binibigay na support yung government sa mga COVID-19 infected individuals. So, susunod po namin video, ibabahagi namin ito. At abangan ang aming susunod na videos dahil ibabahagi din namin ang mga kwento ng mga Pinoy groups at mga talented Filipinos dito sa Qatar soon. So visit qatarday.com at aming social media accounts para sa inyong dagdag kaalaman. Stay safe po tayong lahat. Maraming salamat.